January 2, 8:15 a.m. At nandito ako ngayon kasama yung mga male pack, Bullet, si Lucas, si Delin, si Pyongyang, si Russia, and si Chico. Topic today ay ang Supero's New Year's Resolution. At lahat naman ng tao nagpaplano ng New Year's Resolution. Hindi na siya magiging magastos, mas magiging mabait na, gusto niya maging healthy. Yan. Kaya marami ang gusto ay magpapayat, including myself. Marami akong na-receive na message last year about, "Sir, kailangan alagaan mo ang health mo para sa mga aso mo." Kung 39 years old ako ngayon, say if I live around 80 years old, meron na lang akong 41 years to live. Kung 80 years old, meron akong 41 years para sa mga aso ko, para sa pamilya ko, at para sa Supero. Mahaba na ba yon? Ang tao naman never na kontento, no? Pero para sa akin, 41 years, kung ano man yung nagawa ko from 0 years old to 40 years old, can you just imagine yung kaya kong gawin sa another 40 years? Magagawa ko lang yung another 40 years kung healthy tayo, kung hindi tayo magkakasakit. So ayaw ko na stress, kaya yung mga bashers dyan, yung mga <laughs> bashers, bahala kayo sa buhay nyo. Kung totoo ang sinasabi ko, makikita nyo ang transformation ng katawan ko. Kanina, nagtimbang ako, 87.76 kilos, at nakita nyo yung aking masculine body. Tingnan natin at the end of the year kung ilang kilo ko. Right. So walk. Ako nang bahala kay Pangarap. Pangarap! Shh! Come on. Come here. Bye, boys. Bye. Pangarap, come on. Hey, putik. Come here. Good. Yeah. Good. Good. Yeah. Alright. Ang isa pang napag-iwanan sa Supero ay yung mga halaman namin. Priority namin yung anak namin. Napabayaan namin yung mga halaman. So yung iba namatay na, yung iba mamamatay pa lang, yung iba naman ay buhay pa, matibay. Part ng New Year's resolution namin na mag-asawa ay yung mga halaman namin ay mabuhay lahat. Para pag halimbawang inopen namin ng Supero sa public, ay makikita nyo naman na Balanse ang buhay, hindi lang puro aso, hindi lang puro raw dog food, dapat ay buhay din ang nature. Although, masasabi ko na yung mga puno naman namin ay buhay na buhay. Ang problema namin yung mga cactus and succulents namin. Kailangan namin mag-double time para maayos yun. At sana ay ma-inspire din kayo, gaya ng na-inspire ako sa mga aso ko. Yo, Russia. Yes, Russia. <laughs> Yan na si Dilim. <laughs> Kung minsan ang basher, hindi lang yung mga keyboard warriors. Ang basher natin, yung mga kamag-anak natin, yung mga kaibigan natin, at sinasabi sa atin na masyado namang maganda yung plano mo. Masyado ka naman nangangarap. So meron talagang ganyang pagkakataon. Ang pinakamahalaga sa lahat, hindi naman yung sinasabi nila, hindi naman yung opinion nila. Ang pinakamahalaga sa lahat ay yung opinion mo at yung kaya mong gawin. Maraming maghihila sa inyo pababa. Pero ang isipin nyo, hindi sila mahalaga. Ang mahalaga ay ikaw.